Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Muling umarangkada ang ikalawang nationwide gift giving na administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ito ang Balik Sigla, Bigay Saya na ginanap sa Kalayaan Grounds ng Malacañang. Bukod sa palasyo, sumabay din sa pagdiriwang ang halos dalawang daan at limampung lugar sa bansa. Panauhin at beneficiaries ang halos labimpitong libong bata mula sa iba't ibang shelters at orphan centers. Nanguna sa gift-giving si President Marcos, First Lady Liza Marcos, D S W D at ang pribadong sektor.
Ito yung bahagi ng ating lipunan na pinakamamahal natin. Alam naman natin yun. Kaya ito yung inyong ginagawa na pagmamahal, pag-alaga sa kanila ay napakahalaga, napaka-importante. At uh, maraming salamat sa inyong pagserbisyo uh, para sa ating mga, ang sinasabi nga, yung kinabukasan natin. <laughs>
Samantala, suportado ng mga ahensya ng gobyerno at iba pang grupo ang Amnesty proclamations na iginawad o ibinigay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para makamit ang pangmatagalang kapayapaan sa bansa. Ang proklamasyon na ito ay naghihikayat sa mga rebelde at insurgents na magbalik loob sa pamahalaan. Kabilang sa mga ahensyang ito ang National Security Council, Department of National Defense, Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, National Amnesty Commission, Armed Forces of the Philippines o A F P at ang Bangsamoro Government. Una na ring nagpahayag ng pagsuporta ang P N P sa amnesty grants ng Pangulo. Welcome din para sa Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang hakbang na ito ni President Marcos. At yan po ang balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako sa Alan Francisco. Magandang umaga.